Magandang gabi mga kahuan. Narito na ang ating ulat panahon ngayon.
Update na nga muna tayo sa ating binabantayan na si Bagyong Julian. Ito nga si Julian ay nasa typhoon category pa din at papalayo na sa may Batanes. Kanina alas 4 ng hapon, yung kanyang sentro ay nasa 95 kilometers west, southwest ng Basco, Batanes. Ito ay nagtataglay ng lakas na hangin na 175 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na aabot sa 215 kilometers per hour. Kumikilo sa direksyong west-northwest sa bilis na 15 kilometers per hour. So tingnan na nga muna natin yung magiging track nitong si Julian in the next 72 hours. So after 24 hours, ito ay nasa may 215 kilometers na west-northwest ng Itbayat, Batanes. After 48 hours, ito ay nasa may 255 kilometers north, northwest naman ng Itbayat, Batanes. And after 72 hours, ito ay nasa may 495 kilometers north, northeast ng Itbayat, Batanes at nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Dahil nga rin dito kay Julian, may nakataas tayong tropical cyclone wind signal. Yung pinalabas nating pinakamataas na wind signal ngayon ay signal number 4, kung saan ito ay mararanasan sa may Batanes. Signal number 3 naman sa northeastern portion, sa northern at western portion ng Babuyan Islands. Signal number 2 sa may northern at western portion ng mainland Cagayan, kabilang na nga yung nalalabing bahagi ng Babuyan Islands. Dito rin sa may Apayao, sa may Abra, Kalinga, northern at central portion ng Ilocos Sur at Ilocos Norte. Signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, sa may La Union, sa may Mountain Province, sa may Ifugao, sa may Pangasinan, Benguet, nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, sa may Isabela, sa may Nueva Vizcaya, northern portion ng Aurora, northern portion ng Nueva Vizcaya at sa may Quirino. Inaasahan nga rin natin yung mga bugso ng mga malalakas na hangin ngayon sa may Aurora, Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Romblon at Bicol Region. Bukas naman sa may Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, northern at eastern portion ng mainland Cagayan, eastern portion ng Isabela, Aurora, Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. And on Wednesday, bugso ng mga malalakas na hangin ay posible nating maranasan sa may Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao at Abra.
Meron din tayong nilabas na weather advisory at ito ay nilabas kaninang 5 p.m. Ngayong araw nga, asahan natin yung intense to torrential rain sa may Batanes, Babuyan Islands at Ilocos Norte. Heavy to intense rains, 100 to 200 millimeters sa mainland Cagayan, Apayao, Abra, Benguet at nalalabing bahagi ng Ilocos Region. Moderate to heavy rains, 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan sa nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region. Bukas naman asahan natin yung heavy to intense rain sa Batanes at Babuyan Islands at moderate to heavy rain sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. Inaasahan nga natin na posibleng mas mataas yung mga pag-ulan sa mga matataas na lugar pati na rin sa mga mabundok na lugar. So yung ating mga kababayan na nakatira sa mga landslide at flood-prone areas ay pinag-iingat nga natin sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa. Meron din tayong nilabas na gale warning as of 5 p.m. ay ito ay sa may Batanes, Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands at ang northern coast ng Ilocos Norte. Kaya kung maaari, huwag munang pumalaot sa ating mga kababayang may maliliit na sasakyang pandagat o kaya yung mga motor bangkas dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng karagatan. Ito naman, balikan natin yung track nitong binabantayan natin si Bagyong Julian. So ngayon, inaasahan natin ito ay kikilos sa direksyong west to northwest over the Bashi Channel. So patuloy nga na lumalakas itong si Julian at posibleng maging isang super typhoon ngayong hapon or ngayong gabi. And then, by tomorrow, makita natin na posible ngang mag-recurve itong si Julian habang kumikilos ng mabagal. And then by Wednesday, nakita natin na posibleng mag-turn ito northeast papunta sa may southern coast ng Taiwan kung saan ito ay magla-landfall. So kung makikita nga natin dito sa track ni Julian, napakalapit nito sa boundary ng PAR. So hindi nga, or posible nga na lumabas ito na ating PAR at bumalik din. So kahit lumabas ito na ating Philippine Area of Responsibility, patuloy pa rin tayo maglalabas ng mga Tropical Cyclone Bulletin. And then, ito nga si Julian, tatahakin nito yung Taiwan area at posible nang mag-emerge o lumabas sa Taiwan by Wednesday evening or Thursday early morning. And then, posibleng lumabas na ating Philippine Area of Responsibility itong Julian by Thursday.